Ay ano kakaulam pang ulam? Ay siya wala ako sa amin. Kami ako niyakag ng ating kumain sa labas at nakapunan na nga at kami sumayi pa sa ulan. Ay namambasa namin kundi kami nagpalit ng damit.
Ay
Ay di nag-order nga ang kapatid ko nitong Korean food. Huwag niyo akong tatawanan mga kaulam at first time kong kumain ng Korean food. Ay talaga mga kaulam, ay di ari ang akin chicken, ang sa kapatid ko ay beef. Itinatanong ko ngayon sa kapatid ko kung ano ito. Ito gakako ay toothpaste. Hindi daw iyan toothpaste at yan daw ay panlagay, pang flavor daw yan sa pagkain. Ay di akin munang binuksan at inamoy. Ay hindi ko talaga gustong amoy. Ay di wala akong maisip kundi tikman muna. Ay maanghang. Kakoy ayaw ko. Ayaw ko nito. Kakoy kakainin ko na lang ito nang walang pampalasang gayaan na akala ko na may toothpaste nga eh. Talagang ako'y tatawanan ninyo. Ay kung gusto ninyo ako'y inyong i-bash, ay sa totoo lang talaga ako'y nga ngayon nakakain ng Korean food. At alam naman ninyo mga kaulam, ako'y nagluluto talaga ng pagkain ko. Hindi ako mahilig kumain sa labas. Ay di sa bandang iyan, ay tinitingnan ko kung anong ginagawa ng kapatid ko sa pagkain. Yung pala'y pinaghahalo-halo. Ihahalo mo ang kanin sa mga gulay-gulay. Ano pa naman at napaka-healthy ng pagkain iyan. May itlog ng sunny side up, mayroong mga gulay-gulay, may mais, may carrots. Kaya lang mga kaulam, ako'y may nalasang parang panis. Ika ng kapatid ko'y hindi yan panis at ang nalasahan may kimchi.
is
Alam ko naman ang kimchi at ako na may nakatikim na nung araw. Ay nakalimutan ko yata ang lasa. Ay di panay ang sulyap ko sa kapatid ko at tinitingnan ko kung anong kanyang ginagawa. Ay di hinalu-halo ko na rin akin. Bahala na kung anong kalalabsan nito. Basta ako'y gutom na eh. At talaga naman mga kaulam, ako'y nagbiyahe galing sa Batangas ay anong oras kami dumating dito sa Maynila? Alauna yata. Ay ako'y wala pang almusal. Kako sa kapatid ko'y kita muna'y kakain at ako'y gutom na gutom na.
gusto
Gusto pa namin nung una ay samgyup. Ay kako'y nako'y malayo, ay maulan, ay kita'y mababasa na naman. Dito na lang kita kako sa food court at kahit anong meron dito, ayun na lang ang ating pagtiyagaan.
ay
Di ari nga, ano pa naman at ang presyo ay talaga namang swak na swak at pasok na pasok ang presyo mga kaulam. Ay pagkakarami ay ng isang order talagang kako'y ari uubusin at masamang magtapon ng pagkain. Kaya kako'y ari uubusin. Ayan sa kapatid ko may tira pang kaunti. Ang akin kako'y inubos ko at nang kako'y sulit na sulit sa binayaran. Ang maganda din ay hindi marami ang kanyang karne. Ayun ang hinahanap ko, yung hindi masyadong makarne. Ay di sabi ko, sige, fight na lang dito at may mga repolyo na ginadgad, tapos may carrots na ginadgad din, may mais pang nakalagay, tapos yan nga may sunny side up na itlog, tapos merong kaunting sauce na parang hindi ko maintindihan. Basta sabi ko sa kapatid ko, kung gusto mong iuwi yung parang toothpaste ay iuwi mo at pampaplavor din sa pagkain natin sa bahay. Ay hindi naman inuwi ng kapatid ko, tiyain na daw. Ang kapatid ko yung nag-order ng soft drinks.
aw
Kako ikaw huwag masyadong mahilig sa soft drinks at tayo maedad na. Ayan ay hindi maganda sa katawan. Basta ako mga kaulam ay parating tubig kahit saan ako magdating.
ay
Di yan eh medyo fresh na kaming tingnan. Hindi ko na nga sinama sa video ang kapatid ko at nahihiya daw.
Ay di medyo fresh na kaming tingnan dahil kami nakapagbihis na sa bahay eh. Kami galing J&T mga kaulam at nagpa-courier kami, nag-send kami ng mga items na order sa akin. Ay sobrang layo pala. Tapos eh, tricycle lang kami sakay. Kupaw, ay talaga namang basang-basa mga kaulam. Yung sa limpar ang hangin sa lakas ng ulan. Eh kako sa kapatid, eh, dapat didiretso na kami ng SM para isang babaan na laang eh. Kako sa kapatid ko hindi maaari. At pag tayo pumasok ng SM, kaya namang lamig at tayo mga basa na ang katawan. Ay tayo muna kakoy umuwi ng bahay, tayo magbibihis. Mahirap iyon. Siya, dyan na kayo.